At syempre, nandito pa rin po ang inyong lingkod, ang lakwatchero nyong kaibigan, si ERNANI DINGDING, di ba? Napakasarap talaga ng feeling kapag first time pupunta ka sa isang lugar na first time. Yung bang tipong hindi mo ina-expect kung ano yung makikita mo. Eh, yun nga, sa nakita ko po dito nga po sa Rizal Baywalk, eh, sobrang nagagandahan po talaga ako. Syempre, likas na yaman yan. Tingnan mo naman, oh. Ang napakagandang Laguna de Bay. Makikita mo dito. Diba? At syempre, ang napakagandang Mount Makiling. Diba? Makakita ka ng mga ganyang mga magagandang mga likas na yaman. Sobrang nakakasarap ng feeling, di ba? Kasi mula doon sa mga syudad tulad ng Metro Manila, di ba? Sobrang usok, sobrang ingay, so puro mga building. Dito, parang ang tahimik-tahimik, di ba? Lakas ng hangin, sobrang init ng araw, at isang napakagandang lawa ng Laguna de Bay. Di ba? Oh. So, ayun nga, sobrang happy ako kahit hindi ako nakapunta sa bahay ni Rizal dahil nga po sarado ngayon, eh, nag-enjoy pa din ako kasi napunta ko po yung Laguna de Bay. Dito nga po sa Rizal Baywalk. Ganda talaga dito. And yun, pinalad tayong makapunta dito. At syempre, ako pa rin po ang lakwatsero ng kaibigan, si ERNANI DINGDING. Dito lamang sa YouTube. So, di ba? Ang ganda, no? Ang hangin, pero ang init pa din ng araw. At ito nga po, ayan, nandito po ako mismo sa aking kinatatayuan. Napakainit ng araw. Yun po yung service ko. Si Kuya, sobrang thank you kay Kuya kasi inantay niya pa ako. Ayun nga po, pauwi na po ako. Bye-bye you!